Araw nga pala ng Biyernes ngayon, mga buddy, kaya tara. A day in my life as a grade 10 student. Maaga pala ako nagising ngayon, mga buddy, dahil malayo pa ang iikutan namin. Lumabas na nga rin pala ako ng bahay dyan para magsaing ng babaunin kong kanin, mga buddy. Pagdating ko nga ulit dito sa poso namin is hinugasan ko na nga muna pala tong kaldero bago ko lagyan ng bigas. Pagkatapos ko ang hugasan, mga buddy, is nilagyan ko na rin pala ng bigas. Dito nga ay hinugasan ko na nga rin pala dito sa poso. Pagkatapos ko nga hugasan yung bigas, pumunta na nga rin pala ako dito sa loob para isalang tong bigas. Sinindahan ko na nga rin pala tong kalan para maluto yung bigas. Lumabas na nga rin pala ako ng bahay dyan para maligo. Nilagay ko na nga rin pala dito sa CR yung tuwalya para kukunin ko na lang mamaya. Nagbomba na nga rin pala ako ng pampaligo ko dyan, mga buddy. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa kwarto ni kuya para maghanap ng white t-shirt ko dyan. Yung nakita ko na nga rin pala yung white t-shirt ko dyan, mga buddy. Nagdamit na nga rin pala ako dito. Inayos ko na nga rin pala tong damit ko. Pagtapos ko nga magdamit, mga buddy, nagsuot na nga rin pala ako dito ng sapatos. Pumunta na nga rin pala ako dito sa bintana namin para magsalamin. Nakita ko nga pala si Jungle dito sa bakuran namin na nagwawalis. Yun, nakita niya na nga rin pala ako nagbibideo dito, kumaway na nga rin pala siya. At nagpatuloy na nga rin pala siyang magwalis dyan, mga buddy. Ang ganda nga ulit ng panahon ngayon, mga buddy. Eto nga pala sila tita tsaka si Roxanne maliligo na naman. Ang lungkot nga ng mukha ni Roxanne dyan, mga buddy. At nung nilapitan ko na nga, kumaway na nga rin pala dito sa camera. Ngumiti na nga rin pala siya dyan. Dito nga ay paalis na nga rin pala kami ni ate dito ng bahay. Yung katabi nga pala ni ate yung pinsan ko. Pasok nga rin pala siya ng school. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Andito na nga rin pala kami ni ate sa boundary ng Santa Barbara. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Andito na nga rin pala kami sa tulay ng San Andres, mga buddy. Dumaan nga lang pala kami dito sa 7-Eleven ng San Andres. Lalabas nga pala si ate ng pera dyan. Pumasok na rin pala ako dito sa loob para makita ko kung gaano kadami yung mga tinda nila dito. Lalabas na nga rin pala kami dito ni ate ng 7-Eleven ng San Andres. At dito nga nakalabas na nga rin pala kami ng 7-Eleven. Dito nga ay nakaalis na nga rin pala kami ng 7-Eleven. At nagpatuloy na kami ni ate sa biyahe. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Hinatid ko nga ulit dito sa Inanama si ate. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa school. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Lunchtime na pala namin dito kaya kumain na nga rin pala ako. Bumili nga pala ulit ako ng ulam ko kay Kuya Miko. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Uwian na nga rin pala namin ng hapon dito. Ito nga pala yung mga kaklase kong babae. Nagbabay pa nga sila dyan. Punta na nga rin pala ako dito sa motor para umuwi ng bahay. Palabas na nga rin pala ako ng bayan dyan, mga buddy. Ang ganda nga ng langit ngayong hapon, mga buddy. Fast forward na nga ulit, mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa highway ng San Andres, mga buddy. Andito na nga rin pala ako sa barangay ng Villa Villegas, mga buddy. Andito na nga rin pala kami sa barangay namin. Malapit na nga rin pala ako dyan sa bahay, mga buddy.
Pababa na rin pala kami ng kalsada dito, mga buddy. Bago nga po pala matapos ng video na to, pa-follow and share na lang po. Maraming salamat po. Goodbye, buddy.